Oh mga idol, nagluto di tag manok diri dapita. Kini ding manuka mga idol, Bisaya day ni siya. Ug gituwa ko day ni idol kay request among iring. Ang uban na nga ni idol ang katunga mga idol kay gi-request pod sa iro nga mag-adobo daw. Kani sila mga idol ipakaon ra ni namo sa among mga hayop. Tanawa idol, gabukal-bukal na perting lamia sa Bisaya nga manok. Ug naa pod siya'y tangad. Ato ning kayo-kayon mga idol para gyud mak makuan pagayo ang iyang lasa. Ug karon mga idol, mag-adobo na pud tag manok nga Bisaya kay request man lagi ni sa atong iro. Magbutang na ta dihag kanang kuan mga idol. Ahos mga idol. Ug nagtaod-taod na mga idol, ato na pod ilunod ang manok. Kay gini lagi kay mga iro ug iring mga idol oy, taon nag-request gyud taon mga idol kay dugay na daw kuno sila wala katilaw aning karne sa manok nga Bisaya. Kay sige na lang daw kuno sila kaog isda. Unya mga idol, ato pud taon ning patuyan patuyangan mga idol kay mao lagi hangyo man lagi ni nila mga idol, basig makaurasan tag mapaakan ta sa iro. Ora mga idol, gilunod na nato ang karne nga manok nga Bisaya. Ug dining dapita mga idol, ato nang ukay-ukayon. Busy day ko kay ko diri mga idol kay ako ra laging usa ang nagbidyo-video ug nagluto pod ani ako ang gi kuan nga Bisayang manok. Samtang gahuwat ang atong iring ug iro mga idol dito sa gawas mga idol. Kita diri mga idol nagluto ta kay para ikaluto mga idol ato ning ipakaon sa ilaha. May kina pagkatimpla mga idol kay gimarinate ko na og patis ug suka. Unya mga idol, butangan ta pud na karon og sibuyas bombay nga gikan pantawon sa tigpautang nga bombay. Ug ato sa nang butangan og sili espada mga idol nga gikan pud taon sa silingan nga atong gikuha. Diring dapita mga idol, butangan ta nagpatis mga idol. O diri speaking og patis day mga idol, diri baya sa Masbate mga idol kay dili na patis ang tawag sa ilaha. Tuyo na, tuyo. Lahi ang patis sa ilaha mga idol, kato jud ngal, kato jud ngalan nga patis. Ug diri mga idol atong ukay-ukayon kay murag nagpula-pula na siya gamay. Ug katong gi-mention ako ganiha nga ato siyang butangan og sibuyas bombay nga gikan sa tigpautang nga bombay. Ug karon mga idol, ato na pud tong ihulunod tong sili espada mga idol nga atong gikawat sa silingan mga idol.
Igo man na na mga idol, ato nang imikos-mikos. So pa kay balo mga idol nga kini ding manok Bisaya mga idol, perti yung lamia bisag unsa nga klase nga luto. Pero kamo mga idol, kung makatila mo ang ani mga idol, murag makaingon jud mo may pa magbisayang manok na lang pirmi. Ay Diyos ko, manimaho tag iti. Kini siyang manok mga idol Bisaya gyud mga idol diri sa probinsya pertirang bratuha. Pinalit ra din ni nako mga idol og two hundred pesos. Didto din nako gipalit mga idol sa akong kaila. Kung wala mo kasuway ani mga idol nga pagkuan og manok Bisaya mga idol, panuway mo mga idol.